Naku, ang bilis ng panahon. Ayan ang bagahe. Babalik na uli sila sa Philippines. Naka 3 months na. Ayan, nandito na kami sa airport. Samahan niyo kami. Kalakwachero, kalakwachera. Ay, ang panahon nakikisama, nakikilungkot. Ayan, malungkot ang weather, Sophia. Uuwi ka na. Uuwi na sila. Oo. Ayan, uwi na sila sa Philippines. The weather is not nice. Malungkot. No sun. Oh, selfie tayo, Sophia, kasi uwi ka na. Wala na ka-partner si Omang mag-selfie-selfie ng ganito. Selfie! Cheese! Ayan, drive kami sa airport with my Sophia. Yakap-yakap na.
One eternity later.
Nag-check-in saka tayo kumain ng lunch. Nag-lunch muna kami dito sa airport. Yes. At baka sila magutom at medyo matagal ang stopover. Oh, kaya lunch muna. Ayan, after lunch, balik na uli kami para mag-check-in na sila. Papasok na sila sa immigration. Ayan, ang mag-iina, pamilya nila Rusty Love. Uwi na, balik na sila ng Philippines. Ayan na sila. Magche-check-in na. Halika, bilisan nyo na at pupunta pa kayo sa, ayan, pumila pa sa tax. Sa tax exemption. Tapos, ayun na sila. Ayan, papasok na sila sa immigration. Bye guys! Love you, miss you. Ayun, papalayo na sila ng papalayo. Papasok na sila sa loob. Ayan, aakyat muna sila sa taas. Ayan, papasok doon. Aakyat sa taas, going to the immigration. Ayun, wala na sila. Umakyat na sila. Malungkot na si Oma. Ayan. Ayun na sila sa taas. Iniintay ko. I think ayun, akyat na sila sa taas. Ayan, nakaakyat na. Wala na dito pala sa baba. So, nakaakyat na sila sa taas. Ayun na sila sa taas. Papasok na sila sa immigration. Bye, guys. Bye-bye, Rusty. Bye-bye, Mark. Bye, Sophia. Mimiss kayo ni Oma. Bye-bye. Love you all. Malungkot naman na si Oma. Uuwing mag-isa.
Ayun na sila. Papasok na. Ang bilis ng panahon. Imagine dati last 3 months, we picked them up. Ngayon, inihatid na. Ayun na. Di ko na sila nakita. Pumasok na sila. Wala na. Ayun, waiting na lang ako sa call nila later. Take care. Have a nice journey. Have a nice and safe journey, mga anak. I love you. Oma and Mama miss you all. Mag-isa ako dito sa baba. At sila ayun, nakapasok na. Hanggang di ko na sila nakita. Ayan. Dito pa rin ako. Nakatutok ang camera. Mag-isa lang si Oma. Iiyak na si Oma. <laughs> Ayan, walang masyadong mga tao ngayon. Kasi normal days. Tuesday. Wala na, yun na sila. Pumasok na. Di ko na sila nakita. Siguro nasa immigration na sila doon sa taas. Ayan. So, eto si Oma mag-isa. Picture, picture. Ayan, pabalik sa sasakyan. Mag-isa na ako. Wala nang kasama. Driving alone. Ayan. Miss you, miss you guys. Ayun, nakakita ko eroplano. Nakita ko yung eroplano inyong sasakyan. Kita ko. Ayun dun, oh. Qatar Airways. Thank you.